Alis kami ni Ray Ray. <laughs> Umulan ng 2 araw kaya hindi kami nakalabas. Grabe. Ang dumi ng sasakyan namin. <laughs> Puro ano, puro putsi ng ano, puro putsi ng ibon. Kasi halos isang linggo yata itong hindi namin nagamit. Hindi naman kami lumalayo. Okay? Ha? Painitin muna natin yung ano, yung makina. Okay? Bili kami ng diaper ni Ray Ray. Alam nyo ba guys, paalis na kami pero wala pa rin <laughs> ako naasikaso sa gamit namin ni Ray Ray. Diyos mio. Ay. Especially yung mga ano, yung mga bottle ng vitamins niya. Kailangan ko i-prepare lahat yun. Pero baka mamaya maisingit ko na. Ang hirap kasi magsingit kapag si Ray Ray, ang likot-likot na rin kasi. Ayan na. Go! Medyo masikat ang araw. Pero ano, pabago-bago. Linis natin, ang daming ano, <laughs> ang daming tae ng ano, ang daming tae ng ibon. Ang ganda na ng weather ngayon, pero ano, pasulpot-sulpot pa rin yung lamig. So ano na kasi, spring na, spring season na ngayon dito sa Poland. Kaya tamang-tama din yung magiging biyahe namin ni Ray Ray kasi maganda na yung weather. Gonna go! Pasensyahan nyo na yung sasakyan ko at napakadumi talaga. <laughs> Ang hirap makasingit kay Ray Ray kasi si Ray Ray ayaw halos magpaiwan.
Ayan. Ang plano ko sana is maggagala lang din kami dito sa park. Kaso, napaisip ako, wala na rin parang halos pagkain si Ryle ng mga ilang days. So, pupunta na ako sa isang supermarket dito na medyo malaki, which is sa Biedronka. Kasi mas maraming ano dun eh, prutas tsaka gulay. Unlike dito sa malapit sa amin. Tignan ko baka meron na rin ano doon, Baguio beans. Sana meron na para maihalo ko sa pagkain ni Ryle. Ayun, ang ganda ng weather. Pwede naman namin lakarin to sana ni Ray Ray. Kaso nga lang, ang problema, baka marami na naman ako mabili. Medyo mabigat siya. Pero kung mag-walk kami ni Ryle, okay na okay din naman. Kasi may shortcut dun sa gawing likod nito eh. Dito, taka dun sa, dito sa pagkabilang side na to. Tapos, dun pa sa ano, sa gawing sementeryo. Shortcut. Pwedeng lakarin kapag siguro kasama namin yung daddy niya. Para in case na marami kaming dala, may magbubuhat. Ito lang yung sementeryo, oh. Yan yung side na yan. Ganda ng panahon, oh. Pero kahapon tsaka na isang araw, umaambon-ambon kasi. Kaya 2 days kami hindi nakaalis. Nakalabas. So, ina-alternate ko kasi ang labas ni Ray Ray para ba hindi siya nabibigla sa ano, sa change of weather. Kasi usually kapag ganun, nagkakatrangkaso yung mga bata eh. Ingat na ingat din ako kaya nilalabas-labas ko sa fresh air. Kaya sa loob ng bahay, puro heater lang malalanghap niya doon. Ayan, napakaluwag ng daan dito sa Poland, no? Kaya ang sarap mag-driving dito eh. We're here! Oh, sige na. Pababa na kami. Ito na yung ano, sa Biedronka. Sana maraming sale ngayon. Dito kami ni Ray Ray. Ayun na. Let's go.
Ano? Ay, ano, may mga ano, may mga prutas. Kaya to. Pomeranz. Ito, Granada. Ay, ayun, oh, may malaking rose. Ayun. Tingnan nga natin kung magkano ito. Check ko mamaya. Tapos may peras din, oh. Ito. Bili nga tayo niyan.
At ayan, nakakita nga ako ng buko. Kita nyo, ang liit-liit. Tapos ang mahal-mahal niya, oh, 7.99 zloty. So, napakamahal niya, guys. Nasa 80 something or less, more or less, ganyan. So, ayan, naghanap lang din kasi ako ng mga prutas para kay Ray Ray kasi wala na rin siyang pagkain. Ayan, nakakuha nga ako ng blueberry kasi gusto ko matry niya rin yan kasi hindi pa siya nakakain yan. At kumuha na rin ako ng pinya. Ayan, hindi ko lang alam kung matamis to. Pag hindi kasi matamis to, hindi niya yan kakainin. Namili na lang din ako ng medyo hinog na para in case na hindi niya magustuhan, eh talaga makakain namin lahat dito sa bahay. Kasi nga ako mahilig din naman din ako sa pinya. Pero hindi ko lang alam kung talagang kakainin din ni Ryle yan. Ayaw niya rin kasing kumakain ng maaasim na sobra. Pero sa totoo lang, pero ang lemon gustong gusto niya. At dito nga sa part nito, di syempre yung yogurt na paborito ko. Lagi akong bumibili nito every time na pumupunta ako sa shop na to. Kasi nga, mas malalaki yung lagayan, as mas marami akong makakain. Unlike dun sa malapit na shop sa amin, eh maliliit lang talaga. Kaso bigla akong nalungkot kasi nga wala na palang mango, puro strawberry na lang at saka raspberry ang flavor niya. So pinili ko na lang yung strawberry. Bumili lang din ako siguro ng lima o pito, hindi ko na matandaan. Konti lang din naman ang binili ko kasi nga si Mamo araw-araw din naman bumibili at saka siya talaga may nabibili siyang mango sa malapit na shop dito sa amin. At dito naman sa part na to ay hinahanapan ko na talaga ng gulay na pwede kay Ryle kasi talaga nahihirapan na rin ako mag-isip kung ano ipapakain ko kay Ryle. Ayan, nakakita ko ng asparagus. Pero kumuha lang din naman ako ng isang balot kasi nga hindi ko rin naman alam kung magugustuhan niya rin yan. Itatry ko lang din naman. Kumuha na rin ako ng ilang pirasong carrots kasi ubos na rin yung stock namin sa bahay. Tsaka gustong gusto talaga yan ni Ryle. Hindi nawawala yan sa pagkain niya. Sa totoo lang, ang sarap-sarap mamili ng gulay at prutas dito sa Poland kasi nga halos fresh lahat. Yung ultimong dito lang din nila inaani. Kaya mga halos organic lang din yung nabibili namin dito sa Poland ng mga gulay at prutas. At ito talaga yung pinakapakay namin dito sa shop na to kasi nga wala na rin talagang diaper si Ryle at buti na lang 50% off. Pero minsan din talaga nagsi 70% off yan. Hindi na ako bumili ng marami kasi nga Baka next week mamili ulit kami. So yung enough lang for this week kung tutuusin. Pero marami na yung nabili ko. Basta lahat na nakikita niyong mga tangerine ng mga signage ng mga price, lahat yan is sale. Yung iba 50% off, yung iba buy one take one, or yung iba is buy two, one free. Ganun ang sistema dyan. So kaya ang ganda-gandang mamili dito. Kaya sa mga nagtatanong kung saan pwedeng bumili ng mga pwedeng pambagahe, dito lang sa Biedronka kasi laging sale yan. At dito nga sa part na to is yung mga toothpaste at toothbrush. Ayan yung mga shampoo, nandyan din lahat. Sa sobrang sale, hindi ako makapili. So ayan, binilan ko ng toothbrush si Rael kasi kailangan nga niya yan kasi aalis nga kami. At ayan nga, punong-puno na naman ng cart ko.
Naantok mo si Ray Ray, oh.
Sa totoo lang talaga, hindi naman ako nagpaplano bumili ng marami. Pero every time na pumupunta ako sa shop na to, eh, ang dami ko talagang nabibili kasi nga napakaraming sale dito.
Yung isang subscriber na nagpapahanap ng corned beef. So, anong klase daw corned beef dito sa Poland? Ayun, mga sale siya, oh. Ang ganda talaga mamili dito sa ano, sa Biedronka. Halos sale. May 50% off pa.
At eto na nga tayo sa part ng mga in-can. So, ayang nakagarapon na yan is soup yan ng Polish food. So, niluluto yan ni Mamo. At eto naman yung corn pork. Hindi siya corn beef kasi puro pork siya. Wala akong makitang beef dito sa ngayon eh. Pero usually nakikita ko ang mga beef eh sa ibang ano shop gaya ng Lidl kasi malalaking shop yun, mas malaki dito. At ito naman yung mga klase ng sardinas dito sa Poland, gaya niyan, gourmet tuyo. Actually guys, yung tuyo na yan is hindi maalat. Parang ano lang, normal na lasa lang. Pero pwede nyong haluan yan ng mga chili sauce para mas masarap. Marami ding masasarap na sardinas dito na halos natikman ko na. So ayan, halos natikman ko na yan kasi nga binibili din ni Josawa, pinapatikim niya sa akin. At meron din dito yung mga luncheon meat na binibigay naman ng dati kong company. So ayan, yung, yan. Ayan, halos natikman ko na yan. Masasarap yan. Tsaka yan, natikman ko na rin yan. So, kung kayo nandito sa Poland, gusto niyo mga easy cook or hindi na lulutuin pagkain, pwede na yan. Iinit nyo na lang sa oven. Gaya niyan, pinamimigay lang din yan sa dati kong factory. Every month, lagi kami may free supply niyan.
Pwedeng pwede nyo rin yan ipambagahe. Hintayin nyo lang mag-sale para mas marami kayong mabili. Para matikman naman ng mga pamilya nyo sa Pilipinas kung anong klaseng mga sardinas ang nandito sa Poland. So, ayan, mga chicken. So, iba-iba. Ayan, isda naman siya, mackerel, ganun. Kasi nga, dito sa Poland, eh, marami din talagang factory na paggawaan ng mga sardinas. Kaya halos ang iba dyan is dito gawa.
At ito naman yung mayonnaise na ginagamit namin lagi sa bahay. So actually guys, hindi yung kalasa ng mayonnaise natin, pero okay na, pwede na.
So, yan lang talaga yung binibili namin. Pero maraming klaseng mayonnaise dito sa Poland. So, depende rin siguro sa panlasa nyo kung ano yung makakaigi sa inyo. At ito nga naman yung binibili namin laging bigas. 3.99 to zloty. So, may mas mura pa rito. Kaya nga lang, nabibili namin yun sa Lidl. So, kung kayo makakarating ng Lidl o merong Lidl na malapit sa inyong lugar, doon kayo bumili kasi sometimes ang mga ano doon, ang bigas doon is 0.99 something, ganon. So, mas makakamura kayo, which is maganda naman yung bigas. Marami ding iba't ibang klaseng bigas dito. May mga brown rice din. So, ayan, kayo na lang mamimili. Yung iba nga, 50% off. At sa mga coffee lover dyan, ayan, mura tong kape na to eh. Kaya ito, binibili din namin dati. Pero may Nescafe din naman, hindi rin naman sila nagkakalayo ng presyo. Kayo kung ano yung magugustuhan nyo, pwede yan. So, kung kayo magbabagahe at sale dito sa shop na to, pwede kayo mamili dito. Kasi makakamura kayo. Minsan nga kasi is 50% off, minsan buy one take one, ganun.
At tara, i-check nga natin kung magkano talaga yung presyo nitong Nescafe. At ayan nga, 16.99 lang siya. 100 grams siya. So ayan, 16.99. So ito pala yung price niya. Ayan. At 31 naman, 31.99 itong Nescafe Crema.
Tapos, 36.99 naman itong 200 grams. So, ito siya.
Dito naman tayo sa mantika. Syempre, araw-araw din halos natin to ginagamit. Tsaka basic needs din yan. So, check natin yung mga presyo niya.
So, itong 2 liter is nasa 13.99 naman siya. So, napakalaki niya. So, araw-araw din talaga natin itong ginagamit. Kaya kailangan din talaga natin bumili nito. At ito naman is 1 liter. So, nasa 9.89 ang presyo niya. So, ayan. Marami din kasi dito, buy one take one talaga. Yan din yung mga ginagamit namin sa bahay. So, ito, yan, ginagamit namin yan. So, medyo pricey siya kung tutuusin. Tapos, ayan, may coconut oil. Yan, kung sino man yung gumagamit ng coconut oil, meron din dito niyan. So, ito guys, yung buy one take one. Makikita nyo naman dyan, oh. Ayan, may signage sa buy one take one. So, ayan, kung gusto nyo magbagahe, which is, sa tingin ko, much better siguro kung bibili na lang kayo ng ano, 2 liters, mas makakamura pa kayo. So, ayan yung mga olive oils din na ginagamit namin. Yan yung madalas namin binibili. Ako halos ang gumagamit ng olive oil dito sa amin.
At ito naman yung klase ng asukal dito sa shop na to. So, ayan, minsan nagsisale dito pero ngayon hindi siya sale. Nasa 2.99 ang regular price niya. So, ayan, bali 1 kilogram na yan, guys.
Kung brown sugar naman ang hinahanap mo, ayan siya, oh. Nasa 3.99.
So, sale pa yan kasi nakaano siya, tangerine. So, ang regular price niya is nasa 5 point something. At itong side na to, eh, halos talaga puro sale siya. O, kita nyo naman, halo-halo na nga lang kasi hindi na talaga siya naka-organize. Ikaw na lang talaga yung mamimili kung ano yung kailangan mo dito. Tapos yan yung mga dilata. Halos sale na siya talaga lahat. Chinek ko naman yung mga expiration ng iba dyan. Talagang matatagal pa siya. Sadyang isinale lang talaga nila. Kita nyo naman, no, halos nakatambak na lahat ng products dyan. Parang halos pinamimigay na nga lang din yung iba dyan eh. May mga available din silang mga cosmetic, which is nagamit ko rin yung iba dyan. Okay naman siya. Mga lotion, iba-iba, mga bath soap ng mga bata. So ayan, napakarami dyan. Talagang hindi ka mababasyo kapag pumunta ka dito. Talagang mapapabili ka ng marami, lalo na't marami talagang sale. Kahit yung mga ganyang lagayan, napakaraming laman yan sa loob. Halos lahat mga sale lang din yan. Sa mga nagre-request nga daw ng mga beer. So ayan guys, so halos sale din siya. O, tuwang-tuwa yung mga mahihilig sa beer. So ayan, yung kita nyo naman yung Corona, nakabucket siya, naka-sale na siya, nasa 29.99. So ayan guys, so yan yung Tinsky, Tiski pala. So yan yung iniinom ni Josawa. Tapos ito, yan, iniinom niya yan. So napakaraming klase. Meron pa dun sa kabilang side. Mamaya ipapakita ko rin sa inyo. Ayun o, dito oh, lahat sale na.
Mga beer, halos sale. Eto, may coconut to. Yung sino naghahanap. Ito, natikman ko na yan. Masarap din naman. Yan yung mahilig inumin ng buntis ako.
Siyempre, hindi rin talaga mawawala sa bagahe natin ng mga chocolate. So, ayan guys, marami rin siyang sale. Tsaka yan talaga, yung iba dyan, talagang masasarap din naman. So, ayan, nakita nyo naman, may 30% off. Yan, yung Kinder. Masasarap naman halos ng chocolate dito sa Poland. Ayan, buy 2, free 1. So, ayan guys. Actually, hindi masyadong maraming ano ngayon sale na chocolate. Last time, yung lalaki ng chocolate, puro mahalos sale.
Ito. Ayan, music. Ayan. Ito, mga pambagahe. Ayan.
Ito namang dishwashing liquid na nakaraan is buy one take one to, pero ngayon tinanggal na nila yung signage. Siguro regular price na siya kasi wala na. Pero hintayin nyo lang ulit mag-sale.
Tapos ayan guys, sa tubig. At dito nga po pala sa Poland, kapag hindi kayo naging aware sa mineral water nyo, kasi nga dalawang klase yan, isang Niegazowany at saka isang sparkling water. So yan lang din yung iniinom ko, yung Niegazowany. So bali dito sa part na to, yung sparkling water. So nakalagay dyan,
Yung Gazovana, yan. Minsan nahirapan akong bigkasin yan. Gazovana. Yan lang lagi ang titignan nyo, yung Gazovana at saka yung Gazovani. Yun yung pagkakaiba niya. So, ito nga yan guys. Ito lang talaga yung iniinom ko dito sa Poland ever since. Kasi nga dati, nung pagdating ko nga dito, naikwento nga sa dati kong vlog, di ba, nagka-diarrhea ako ng halos 3 linggo. Kaya natatakot ako uminom ng ibang tubig. At ito nga sa parte nito is yung mga soda, yung mga mahihilig sa soft drinks dyan. Ayan, may time din na nagsisale yan, pero ngayon kasi regular price dyan. Selected items lang yung mga sinale nila. Halos nandito na rin naman talaga lahat ng mga kailangan natin. Kaya nga lang may time talaga may hinahanap ka na wala rin dito. Kasi kami bumibili lang din naman kami ng cola kapag may bisita, pero kapag kami-kami lang, hindi naman kami masyadong umiinom ng mga soft drinks. So ayan guys, may 2 plus 1. Ibig sabihin buy 2, free 1. Ayan, mga original Coca-Cola yan. Mga ano lang, small bottle. Pero yung mga big bottle, hindi naman kasi siya sale. At dito pa, may mga soda pa rin. No? Sobrang dami. Marami kayong pagpipilian ditong iba't ibang klase ng sodas dito sa Poland. So, ayan guys, merong mga tea. Ayan, masasarap din naman yung mga tea nila dito eh. So, ayan yung aloe vera, paborito namin yan ni Mamu. Tapos, itong ang limonada, ayan, ang sarap-sarap niyan guys. Kaya tikman niyo kapag nandito kayo sa Poland. May iba't iba't ding mga fresh juice dito guys. Alam nyo, halos natikman ko na yan. Almost masasarap naman siya. Kaya kung bibili kayo niyan, try nyo lahat. Kasi honestly, halos masasarap. Madalang lang yata yung hindi masarap talaga. So ayan yung mga energy drink, mga sale din siya. Yung mga mahihilig sa energy drink yan, may Red Bull. Halos lahat dito ng energy drink ay halos sale din naman lahat. Kita nyo naman. Basta yan, mga tangerine. Ayan, Monster. Yan, iba't ibang klase ng ano, ng energy drink. So ayan, parang hindi ko naman natitikman yan. Ito, natikman ko na yan kasi paborito yan ng ano ko, ng bayaw ko, yung B-Power. Ayan, sa nagtatanong ng beer. 12 zloty. 12.99. Yan. Piwo. Ayan. Arnas. 399. Ito, Piwo. Basta Piwo. 419. Isang pack, per pack siya. Per pack ba siya? Check natin. Yan, Lech. Lenczyski.
Yan. Klase ng alak. Check natin kung per ano siya. 299 siya up, ano, anim na piraso. Per pack. 499. Ito siya. 399. Ang regular price niya is 439, no? Kasi sale. Yan, Heineken. 499. Apat na piraso. 419. Yan. Ano siya? 6. 4 in 4 cans. 279. At ito lang talaga yung paborito ko dito. Yan yung Somersby. Pero ang iniinom kong flavor is ay yung apple. Kasi 0.4 lang ang alcohol niyan, mababa. Kaya gusto ko. Kasi hindi naman talaga ako masyadong nainom or umiinom talaga. So ayan, 4.29 siya. So medyo pricey. Pero yun lang talaga yung iniinom ko dito sa Poland normally. At dito nga nakakita pa ako sa isang side ng mga sale na chocolate. So ayan yung Dare. Yan, masasarap din na chocolate yan. Kita nyo naman nun, napakaraming sale. Tsaka napakamura niya guys. Oh, 1.10 something lang. Eh masasarap naman talaga yan. So yung iba hindi rin sale. Pero yung mga nag-sale na yan, masasarap yan kasi natikman ko na yan eh. Kaya pwedeng pwede nyo ipambagahe yan. Makakarami kayo dyan pagka yan ang mga binili nyo. O, kita nyo naman. Basta tangerine yung kulay ng signage. Expected nyo, talagang sale yun. At dito nga sa part na to, ayan guys, yung paborito kong milk. Yung mga mahilig sa fresh milk dyan, ayan, itry nyo yan. Kasi yan lang din talaga yung iniinom ko lagi, yung red at saka yung yellow. Mleko ang pangalan niya. So, brand siya ng Poland. Ito naman sa parte na to, yung mga ano, meat. Yung mga mahihilig sa meat dyan, nandyan. Halos fresh din talaga lahat. Mga baboy, manok, at saka beef yan sa parte na yan. Yung mga cheese, nandyan. Kasi ito, mga frozen piece na to. So, Walang mga fresh talaga dito, puro frozen. Kaya hindi rin ako masyado bumibili kasi nga puro frozen na lang nandyan, tsaka yung hipon. So sa ibang shop ka talaga makakakita ng fresh gaya ng mga Auchan, ganun. Pero dito talaga mga frozen product dito sa Poland. Kaya yung mga ayaw magluto at gustong iinit-init lang sa oven, ayan. Ayan, kita nyo, yan yung mackerel na yan. Natikman ko na yung tinapa. Ang sarap-sarap niyan, guys. Pero yung mga Polish, hindi na yan niluluto. Kinakain nila ng ganyan. Pero ako pinipirito ko yan. Natawa nga sila nung nakita nila akong pinipirito ko yan. At tapos yan, yung mga sardinas din yan, guys. Yung iba natikman ko na dyan, pero hindi lahat. So, yung iba kasi parang ma-oily siya, so ayoko yun. Pero yung iba naman okay. Ayan din isang klase ng tinapa, mga smoked fish dito sa Poland. Masarap siya, guys, ipirito nyo lang. Tapos para na siyang tinapa sa atin. Ganun ang lasa niya halos.